Okay, magandang araw mga sir. Okay, Honda Beat na naman po yung gagawin nating video ngayon. Issue nito, pumapalya. At testing natin. Testing natin i-start kung bakit ko nasabing palyado. Kaya ba sir, kailangan pang pagka in-start natin, kailangan pa natin bumbayin yung acceleration. Tapos pagka pino-start natin, kasi ang FI, kahit na hindi mo na siya ikutin yung acceleration, pagka pinihit mo yung preno sabay start, dapat mag-i-start yan. Okay, bombay natin konti. Kasi isang kamay lang hawak ko. Ayan, hindi maganda yung andar niya. Tapos namamatay. Sabi ni sir, yung may-ari ng motor na to, nalubak lang daw siya. Tapos nagkaganito na. Check natin to step by step. Kailangan muna natin buksan to. Tuturo ko sa inyo kung ano yung mga check natin. Tatanggalin muna natin to. Yan, natanggal na natin yung cover. Tapos check natin yung spark plug niya. Check yung kanyang spark plug. Tapos load natin yung kanyang spark plug cap. Kailangan muna natin tanggalin yung spark plug niya. Kasi ang Honda Beat, nasa kabila po yung spark plug niya dito. Okay, kailangan muna natin baklasin. Gamit tayo ng spark plug wrench, D size millimeter, 16. Kailangan mo tanggalin yung spark plug niya. Ay, sir, na, kung mapapansin nyo, maluwag yung kanyang spark plug. Wala man lang kahigpit-higpit. Kung kayang dukutin ng kamay, matatanggal nyo yung spark plug niya. Yan, tanggalin ko muna yung spark plug niya. Ito yung spark plug niya. Try natin magpalit ng ibang spark plug. Ito, subok tayo ng stock na spark plug. Kasi yung kanyang spark plug, double tip. Dalawa yung dito niya. Kaya i-testing natin to, ikabit natin sa kanyang spark plug cap.
Tapos makikita nyo rito, ngatngat yung kanyang tension wire malapit sa may spark plug cap. Isa rin po yan. Pagka may ngatngat po yung kanyang spark plug cap, maaaring tumatalon yung kuryente natin. Lagay mo nga to. Yung kanyang spark plug, baka makuryente tayo. Isuksok natin dito. Check natin kung ano. Kaya idudundo mo nga. Check natin kung malakas yung kuryente. Sige, dudundo. Ayan, malakas na yung kuryente niya. Okay na. Ititesting natin ibalik yung spark plug niya sa motor. Tapos start natin para makita natin kung ano pa yung gagalawin natin. Balik natin. Kasi pagka namamalya yung motor, maaaring spark plug, gasolina. Yan yung mga i-check natin dyan. Kung malakas ba yung kuryente o may gasolina. Baka mabali yung flarings. Ang spark plug natin dapat hindi siya maluwag, dapat mahigpit po yan. Yan, higpitan natin. Tapos balik natin yung spark plug cap niya. Tapos testing natin kung ano pa yung gagalawin natin. Yan. Yan, start natin. Ayan, ganun pa rin. Yan, tinanggal natin yung spark plug cap niya. Tapos testing natin. Okay, start mo nga.
Gago!
Ayan, kung napansin nyo kanina, napapitaw ako, lakas ng kuryente. Pero ganun pa rin yung andar niya. Namamalya pa rin. Okay, so natin check yung kanyang injector. Tatanggalin natin yung upuan. Kasi may kuryente, may gas. Check natin kung ano pa yung issue. Ayan, natanggal na natin yung upuan niya. At natin yung kanyang throttle body.
I-check natin lahat nito, pati yung kanyang injector. Tapos, no, kung mapapansin nyo, maluwag din yung kanyang throttle body. Yan. Isa rin po yan sa kadahilanan kung bakit ayaw magtuloy-tuloy yung andar ng motor. Ibig sabihin, singaw yung motor na to. Kaya kailangan natin higpitan to. Kasi may gasolina, may kuryente, malakas naman. Nakakuryente pa nga ako. Kaya ito yung, baka ito na yung sira nito, itong throttle body. Mapapansin nyo, gumagalaw yung kanyang throttle body. Ayan, isa rin yan. Kaya i-check natin yan step by step. Kaya tinanggal natin yung upuan niya para makita natin. Higpitan natin itong kanyang throttle body. Mapapansin nyo, maluwag yung tornilyo.
Oo, ano?
Kaya siguro nung nalubak, doon na nagsimula. Tapos yung tension wire niya, kailangan balutan na natin ito ng electrical tape kasi delikado to.
Pero hindi siya totally pangatkat to.
Lapit-lapit na rin. Kasi halos ganito rin yung nangyari siya nung una, di ba?
Oo, tapos meron siyang part dito. Hindi ko kung alam ko apektado din to.
Hindi yan, yung tension, yung wire ng tension wire.
Lumuhog yung throttle body. Bakit kaya lumuhog?
Ayan, dapat kapalan natin yung pagkakabalot ng tension wire, ng electrical tape para kahit mabasa, hindi po yan, hindi po kalat yung kanyang ano, kuryente. Tapos, ibalik na natin. Tapos, start natin siya.
Marami na.
Yan, mamatay pa rin. Kailangan natin baklasin to, baka nadumihan yung throttle body.
Biyak talaga yan, Boss Mike.
Oo. Siyempre, matagal na rin yung motor mo eh. Eh, plastic parts lang yan eh. Tapos nabababad sa init.
Pag na-restore mo ang wire na ito, Boss Mike, magkano?
Bumili ka na ng bagong wire.
Ha?
Bumili ka ng bagong wire.
Hindi ibig sabihin papalitan lang.
Na, hindi kasi ubra.
Hindi naman mapapalitan yun.
Hindi naman kasi tulad ng karburador eh.
Bakit ba lumuluwag ang throttle body? Sobrang tagtag?
Pagtag.
Excuse me, boss. You have a text message.
Kaya mga sir, no? Napansin nyo, nung inigpitan natin, nalaglag, hindi lumapat yung o-ring niya. Kaya palyado pa rin siya. Kaya tatanggalin natin itong asbestos niya.
Yan, pagkatanggal ko ng kanyang manifold, wala na rin yung isang o-ring dito. Nag-iisa lang to. Wala na. Kaya yan yung sanhi ng ayaw magminor ng maayos, ayaw start. Ito yung mga dahilan niya. Gagawin natin dito, lalagyan natin siya ng silicone gasket. Ito mga sir, nilagyan ko na siya ng silicone gasket. Yung beta gray, nilagay ko. Kasi yung beta gray na nilagay ko rito, pagka nainitan, nagiging goma. Nagiging rubber siya. Kasi wala na siyang o-ring. Ayan, lagay na natin. Tapos punasan natin dito. Saka natin ulit i-testing kung mayroon pa. Balik na natin yung mga tornilyo niya. Size ng tornilyo niya, size 10. 10 mm. Balik na natin yung mga sensor. Yung dito sa may injector niya, yung goma, lagyan niyo po ng grasa para mayroon siyang pampadulas. Kasi pagka hindi natin nilagyan ng grasa yan, masisira yung o-ring. Sisingaw lang din ulit. Kasi pagka hindi natin nilagyan ng grasa, masusugat yung kanyang o-ring.
Ito mga sir, kung napapansin nyo, may mga electrical tape na dahil nangatlat na siya ng daga.
Excuse me, boss. You have a text message.
Tapos, testing natin i-start. Kaya naging stable na yung kanyang minor. Bali, ang naging issue nito, singaw lang yung kanyang throttle body. Basta pagka nagto-troubleshoot tayo, check nyo muna. Pagka issue, palyado, gasolina, spark plug, yan yung mga check nyo, saka yung mga wire. Yan, okay na uli. Ay, bali, ibabalik na natin yung upuan niya. Bali, okay na yung andar ng motor. Okay na siya. Oh, yan po yung may-ari. Hi ka naman. Ayan, yung may-ari, sir. Okay, babalik na natin yung upuan niya.
Niya. Tapos, try natin i-testing sa acceleration. Ayan, sumusunod na yung andar ng motor sa acceleration. Hindi tulad kanina pagka pinustart natin. Yung kanina, pagka pinustart natin, kailangan mo pang bombayin yung acceleration bago siya umandar. Ngayon, one click na siya. Bali, naging issue nito, singaw lang yung kanyang throttle body, maluwag dahil sa lubak. Okay na.
Salamat, Boss Mike.
Okay, salamat.
Ginagawa mo.
Okay, ganito lang yung video natin. Salamat.